Emma, ito, magmerienda ka muna ha. Ayan. Ayan, kumain ka na, tapusin ko lang yung nasa loob.
Salamat ha.
Sige, walang ano man.
Flor, si Mookie, nakabalik na ba sa kwarto niya?
Ako, wala pa. Nandun sa dark room.
Dark room?
Ay, ano, tambakan lang yun ng mga lumang gamit ni ma'am.
Eh bakit naman doon?
Ay, maayos naman dun, kaya lang madilim kasi walang ilaw. Ewan ko nga ba kay ma'am, ba't ayaw niya papalitan ng bombilya?
Flor, baka naman pwedeng kausapin mo si Ma'am. Takot kasi si Mookie sa madilim.
Ano ka ba? Eh, ano ba magagawa ko? Eh, hindi naman makikinig sa akin. Hayaan mo na lang. Isang gabi lang naman yun.
Na walang pagkain?
Huwag ka mag-alala, sa umaga naman palalabasin niya yun. Dinidisiplina niya lang.
Anong klaseng pagdidisiplina yun? Ikukulong mo yung anak mo tapos walang pagkain?
Ito naman. Alam mo naman, di ba, kanya-kanya tayo ng pagdidisiplina sa mga anak natin. Eh, ano ba magagawa natin? Eh, siya yung nanay. Sino ba naman tayo, di ba? Hayaan mo na.
Ma'am Astrid! Ma'am Astrid, sandali lang po, may sasabihin lang po ako sa inyo tungkol po dun
Mamaya na, ha? Mamaya na. Kailangan ko makausap si Olive, ha?
Pero ma'am, sandali lang.
Ma'am Astrid, bawal po kayo dito, ma'am. Ako po yung mapapagalitan ni ma'am kapag nahuli niya tayo dito, ma'am.
Akong kakausap sa kanya.
Ma'am, sa labas na lang po kayo mag-antay, ma'am. Ako na lang po tatawag kay ma'am. Kay Ma'am Olive, sige naman, bawal po kayo dito, ma'am. Mapapagalitan po ako. Ma'am, ako po yung mayayari, ma'am. Sisante po ako, ma'am, pag nahuli tayo dito, ma'am. Ma'am, sige na po, ma'am. Doon na lang po kayo sa labas mag-antay, please.
Anong ginagawa mo dito, Astrid? Flora ka nang bahala dito.
Sige po, ma'am. Pasensya na po.
Pasalamat ka, pinauwi kita galing sa Cebu. And here you are. Pinapasakit mo agad ang ulo ko.
Nagulat lang ako sa sinabi ni Grace. Bakit nag-order ka ng madaming Kanixidol? Para na naman ba to kay Mookie?
No!
Olive, huwag ka na magsinungaling. Alam kong ginagamit mo yung gamot na yan para kay Mookie.
Kapag pakiramdam mo madilim ang paligid mo, tumingin ka lang sa langit. Makakakita ka kahit isang bituin, kumikinang. Iilaw ka na.
Matapang ako. Matapang ako. Sabi na yan, matapang ako.
Tahan na, giliw, dito ka sa akin.
Huwag na huwag mong susubukang pakialaman ang mga plano ko.
Sorry, pero magkaiba tayo. Hindi ko na kayang konsintihin yung ginagawa mo. Kaya...
Akin na yan! Akin na yan!
Akin na! Akin na sabi! Bitawan mo na! Astrid! Akin na sabi yan eh! Astrid!
<laughs>